Good day guys! Ngayon nga po ay nagpalinis tayo ng ating munting lupain at mm, ito nga pong mga lumang puno ay ating ipinaputol. Ngayon po ay pangalawang araw na at mm, makikita nyo ayan, marami na silang naputol at hindi pa po ito tapos. Tuloy-tuloy pa rin po sila sa pagpuputol at paglilinis ng mga puno na matatanda na dito. Ginagawa po natin ito dahil magtatanim tayo ng mga panibagong puno, mga prutas. Kaya tuloy-tuloy pa rin po ang ating paglilinis. Let's go! At kung makikita nyo po ay mausok na dito dahil sinisilaban na po nila yung mga naunang pinutol nila na mga dahon na tuyo na. At yung mga puno naman po ay iniipon nila sa kabilang tabi dahil uulingin daw po nila ito, gagawin lang uling para maibenta nila. At ito na nga po yung kanilang ginawang uling, may tabo na po na lupa. At ito po ay binigay na natin sa kanila at bahala na po sila dyan. Importante po ay malinis natin itong lugar at taniman natin ang panibagong mga puno para pag after three years po ay lumaki na at paunti-unti na silang munga ulit.
So ngayon po ay last day na ng kanilang pagpuputol dito at kita nyo naman po medyo hawa na yung lugar at mm, meron pa po rin silang puputulin ngayon itong mga niyog na maliliit at paapat na araw na po ngayon at last na po nila, kaya ito pong mga to yung mga dahon ay sisilaban na lamang nila, susunugin para po mahawa na itong lugar na ito. So thank you for watching guys. Baboos!